Yo, good day mga tol. At ang oras nga ngayon eh, ayan oh, six twenty ng umaga. Bali nga kaka-out ko nga lang sa trabaho. Tapos sinundo ko yung girlfriend ko dito sa may pinagtatrabahuan niya sa may Llano. At pinasakay ko na nga siya mga tol ng tricycle papunta ng Novaliches Bayan dahil nga doon kami mag-aalmusal. Siyempre ako malamang nakabike, kaya nga <laughs> J D the Biker to, pwede ba? <laughs> Tamang upop lang sa daan. Good morning mga tao. <laughs> Uh, solid mga tol, ang sarap. Ngayon na lang ulit ako nakapag-bike na maaga. <laughs> Dahil nga hindi na ako nakapag-ride. Ito, tamang lusong tayo ngayon, no. Bali doon na lang kami magkikita sa may Save More Novaliches Bayan. At doon nga na lang daw kami kakain sa may Jabi. Dito na nga ako mga tol sa may Novaliches Bayan. Grabe, napakabilis na ng biyahe. Baka sabihin ng iba, bakit wala akong helmet? Bali nga ito eh. Biglaan nga dahil nga dadaan lang dapat ako sa pinagtatrabahuan ng aking girlfriend. Tas ayun, biglang napunta sa ganito. <laughs> Kaya ayun, tamang chill ride lang naman tayo eh. Ayun na nga mga tol, nandito na nga ako sa may Save More, ayan oh. At ayun yung aking girlfriend, naglalakad. Babe! <laughs> Tamang kaway-kaway ba siya doon? All goods na nga mga tol, naparada ko na. Hey! Alright.
Regular lang.
Ah, regular.
Wait lang yun ah. Okay, tikman lang naman natin.
Ito na lang. Oh, tikman lang natin. Good shit na mga tol. Alam mo ba ibig sabihin ng letter M? Ano?
Mary.
<laughs>
Ex mo.
Mika yan.
Kaya pala M ah.
Mika.
Mary ah.
Mika, mahal kita. Oh, manis.
Mary yan, Mary.
<laughs> Ayun yung bike ko mga tol. Oh. Good shit. Tanaw na tanaw.
Paano yan? Paano yan?
Yung alin?
Oo. <laughs> Hey.
Pandan na ice cream. Sabi ko, price na lang kayo. Food trip tayo mga tol. Almusal. Tinikman ko yung kanilang mocha. Tsaka yung Spanish latte. Ayan. Gawa natin yung crush crush natin.
Babe. Mm, love you. Hey. <laughs> Kiss. Love you. Ingat ka, babe, ah. Na mga tol, natin ko ng aking girlfriend at ako uuwi na din. Babalikan ko na yung bike kong nakaparada. At ito nga si Greenie, mga tol. <laughs> At yun na nga mga tol. Pauwi na nga ako at ang oras eh, eto. Di ba? <laughs> Ganun lang kasimple. Pag lahat tanggap mo. Pag gusto, may paraan. Matik yan. <laughs> Pag ayaw, syempre, maraming dahilan. Pero conforme sa dahilan. Kanya-kanyang trip lang talaga tayo mga tol sa buhay natin. Kung alin yung makakapagpasaya sa atin, di ba? <laughs> Kasi ako, tsaka sa girlfriend ko eh, ganun kasimpleng bagay lang eh. Para sa amin, good shit na yun. Basta magkita at magkasama, magkakwentuhan lang, eh, goods na goods na yun. Kasi ang mahalaga dun mga tol, yung nakapag-bonding kaming dalawa. Siyempre, busy sa trabaho, may kanya-kanyang gawain. Kaya kayo mga tol, kung anong trip nyo, bahala kayo sa buhay nyo. Trip nyo yan. Kanya-kanya tayong trip dito. <laughs> Hanggang sa muli. Whoop, whoop.